Ayan nga guys, welcome to my YouTube channel. Uh, pakisuportahan naman po itong aking channel na uh, Joseph David T V. Ayan guys, kung makikita nyo mga kabady, oh. Meron na pala nito sa Pilipinas, kabady. Dati nakikita ko lang to sa ano eh. Thailand yata to ginagawa, buddy. Ngayon oh, ngayon dito na sa ginagawa, dito sa ano, sa S M San Pablo. Ayan, sa mga mahilig gumala. Dito lang yan makikita sa S M San Pablo, sa may ground floor, sa may gitna siya ng mall. Ayan. Mukhang masarap siya guys, kasi kaso may nakita ko yung price niya medyo mahal, pero sulit naman. Sulit yung masarap. Kaya hindi kayo magdadalawang isip na bumili sa mga may pera diyan.
Oh, wow!
<laughs> Ayan guys, panoorin nyo lang yung video na yan. Uh, ilang beses ko siya napapanood guys, kasi nalilibang ako sa kanyang ginagawa. Parang napakalupit niya guys. Ayan o. Oh, diba? Kitang-kita nyo guys. Ayan, nilapitan ko pa yan guys. Sinom ko yan. Dapat pala dyan pag ginawa yan, medyo mabilis ang kamay. Kasi mabilis ang tumigas guys. Oh. Tamo naman oh. Kakalapat lang ng ano, tigas kagad oh. Ayan oh. Wow, wow. Sulit. Sarap. Oh, diba? Tapos, ganun lang kadali. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na piraso. Anim na piraso, mga kabady. Ang nagawa. Ang sarap siguro niyan. Thank you.